Ako po si Dr. Benigno Manlapaz, isang doktora na ang puso ay nakatuon sa pag-aalaga ng ating mga nakatatanda. Sa aking mga taon ng serbisyo, marami na po akong nakitang mga senyor na malakas at masigla, at ang iba naman ay tila mabilis mapagod at manghina. Ang gusto ko po ay para sa inyong lahat na manatiling malusog at puno ng buhay. Kaya naman ngayon, pag-usapan po natin ang isang bagay na simple pero napakahalaga, ang mga gulay sa inyong plato. Araw-araw kayong kumakain ng gulay para manatiling malusog. Ngunit paano kung isa sa mga gulay na iyon ay tahimik na unti-unting umuubos ng inyong testosterone sa bawat araw? Hindi ito dahil sa inyong edad. Hindi rin ito dahil sa inyong lahi. Ito ay isang gawi na tila walang masamang epekto. Ipinakita ng agham na pagkatapos ng edad 60, ang testosterone ay nagiging isang napakahalagang hormone para sa sigla ng mga kalalakihan. At bagamat natural ang pagbaba nito, ang lawak ng pagbaba ay hindi lamang tungkol sa paglipas ng panahon. Ito ay tungkol din sa kung ano ang inilalagay ninyo sa inyong plato. Ang ilang mga gulay, bagamat mabuti para sa panunaw o sa kalusugan ng puso, ay naglalaman ng mga compound na nakakagambala sa balanse ng inyong mga hormone. Maaari itong makaapekto sa paggana ng atay, bawasan ang kakayahan ninyong alisin ang labis na estrogen, o kahit napabagalin ang natural na produksyon ng inyong testosterone. At ano ang susunod na mangyayari? Patuloy na pagkapagod, pagkawala ng kalamnan, pagbaba ng pagnanasang sexual, at pangkalahatang pakiramdam ng pagiging matamlay kahit na kumakain kayo ng maayos at sapat ang inyong tulog. Ngunit huwag mag-alala, sa video natin ngayon, ipapakita ko sa inyo ang tatlong gulay na dapat iwasan ng mga lalaking higit sa 16 at tatlong iba pa na makakatulong na natural na maibalik ang testosterone ng dahan-dahan at walang gamot. Ang gulay bilang 6 ay ipinakita sa isang kamakailang pag-aaral sa Japan na nagpapalakas ng mga reproductive hormone sa loob lamang ng 2 linggo.
Samahan ninyo ako hanggang sa dulo kung saan ibubunyag ko ang isang gulay na tahimik na sumasabotahe sa sigla ng milyon-milyong kalalakihang Pilipino at kung paano ninyo ito madaling mapapalitan sa hapunan mamayang gabi. Ngayon, tingnan natin ng mas malapitan ang unang grupo. Tatlong gulay na maaaring magpababa ng testosterone sa mga lalaking higit sa 60. Lahat sila ay pamilyar. Bawat isa ay may partikular na dahilan upang pag-ingatan. At ang huli ay maaaring nasa hapagkainan ng milyon-milyong Pilipino araw-araw. Ikatlong gulay, nagpapababa ng testosterone sa pamamagitan ng hormonal confusion. Ang soy at mga produktong gawa sa soy tulad ng tokwa, soy milk at miso. Tama po, isang pagkain na mukhang malusog, mabuti sa puso, mayaman sa protina, at walang kolesterol. Ngunit, para sa mga nakatatandang lalaki, ang masyadong madalas na pagkain nito ay maaaring maging isang double-edged sword para sa inyong mga hormone. Ang alalahanin ay nakasalalay sa isang grupo ng mga compound na tinatawag na phytoestrogens. Ito ay mga molekula na kahawig ng estrogen sa inyong katawan. Kapag kinain, maaari nilang linlangin ang inyong endocrine system at makagambala sa mga senyales na nag-uudyok sa produksyon ng testosterone mula sa utak at testis. Isang pag-aaral na inilathala sa journal na Reproductive Biology noong 2005 ang natuklasan na ang pagkonsumo ng isolated soy protein sa loob lamang ng 7 linggo ay makabuluhang nagpababa ng mga antaas ng testosterone sa mga malulusog na lalaki. Sa isa pang pag-aaral na kinasasangkutan ng mga nasa katanghaliang gulang na lalaking Asyano na umiinom ng soy milk araw-araw sa loob ng mahigit isang buwan ay nagdulot din ng maliit ngunit kapansin-pansing pagbaba sa mga antas ng free testosterone sa dugo. Ang problema ay hindi sa paminsan-minsang pag-inom ng soy milk. Ito ay ang araw-araw na pag-uulit sa paglipas ng panahon, eksakto kung kailan ang inyong katawan ay natural nang binabawasan ang testosterone. Ito ay lalong mahalaga para sa mga Pilipinong sumusunod sa isang vegetarian diet kung saan ang tokwa at miso ay madalas na kinakain sa bawat pagkain.
Ang regular na pagkonsumong ito ay maaaring magpabagal sa inyong hormonal system nang hindi ninyo namamalayan. Kung umiinom kayo ng soy milk tuwing umaga, subukang itigil ito sa loob ng 2 linggo at tingnan kung ano ang mararamdaman ninyo sa inyong pagkaalerto, lakas ng kalamnan, at kalinawan ng isip. Mag-comment sa ibaba kung aling produktong soy ang pinakamadalas ninyong gamitin. Tokwa, miso, o soy milk. Tingnan natin kung gaano karami ang nasa parehong sitwasyon at manatiling nakatutok para sa ikalawang gulay. Ang mga epekto nito ay mas banayad, ngunit malalim ang abot nito sa inyong reproductive nervous system. Kung ang soy ay isang bagay na malinaw ninyong matutukoy at makokontrol, ang susunod na gulay ay mas mahirap iwasan. Hindi ito ang inyong pangunahing ulam. Ito ay nakakalat kahit saan, sa mga sawsawan, sa mga ensalada, o sa mangkok ng paborito ninyong goto na kinakain ninyo linggo-linggo. Ikalawang gulay, banayad na gumagambala sa mga signal ng male hormone. Ang cilantro, na kilala rin bilang wansoy o dahon ng coriander. Ito ay isang napakakaraniwang halamang gamot sa maraming lutuing Pinoy at Asyano. Maraming tao ang gustong-gusto ang aroma nito. Ang sabi naman ng iba, amoy sabon daw ito o may matapang na lasa. Ngunit ang hindi alam ng marami ay maaaring hindi lamang ang inyong panlasa ang apektado ng wansoy. Maaari rin itong tahimik na nakikialam sa mga male hormone. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Avicenna Journal of Phytomedicine, natuklasan ng mga mananaliksik na ang katas ng wansoy ay makabuluhang nagpababa sa aktibidad ng hypothalamic pituitary gonadal axis sa mga lalaking daga. Ang axis na ito ay nagkokonekta sa hypothalamus, pituitary gland, at testis. Kinokontrol nito ang halos buong proseso ng produksyon ng testosterone sa mga lalaki. Bukod pa rito, ilang mga ulat sa obserbasyon ang nagsabi na ang mataas na dosis ng wansoy ay maaaring magpababa ng pagnanasang sexual at mga reflexes sa mga hayop na sinuri. Habang kulang pa sa malakihang pag-aaral sa mga tao, ang mga natuklasang ito ay sapat na upang magbigay ng babala, lalo na dahil ang wansoy ay isang karaniwang sangkap sa napakaraming pagkain dito sa Pilipinas. Para sa mga nakatatanda, ang dosis at dalas ay mahalaga.
Ang isang kurot ng wansoy sa inyong mangkok ng lugaw ay hindi problema. Ngunit kung kinakain ninyo ito araw-araw sa lahat ng bagay mula sa mga sawsawan at sopas hanggang sa mga ensalada, panahon na para suriin muli ang inyong lingguhang pagkonsumo. Kung napansin ninyo ang pagbaba ng motibasyon o sigla sa umaga, kahit na sapat ang tulog at regular ang ehersisyo, isaalang-alang ang pagrepaso sa inyong dieta. Ang wansoy ay hindi agad nagdudulot ng pinsala. Ngunit sa paglipas ng panahon, maaari itong maging isa sa mga maliliit na salik na gumagambala sa mga hormonal signal ng inyong katawan. Madalas ba kayong gumamit ng wansoy? Mag-comment sa ibaba at ipaalam sa akin kung sa aling pagkain ninyo ito karaniwang isinasama. At huwag munang umalis dahil ang huling gulay sa listahang ito ay hindi lamang nakakaapekto sa testosterone. Maaari rin nitong guluhin ang inyong buong neuroendocrine system. Kung pinapababa ng soy ang testosterone sa pamamagitan ng paggaya sa estrogen at ang wansoy ay nakikialam sa mga brain signaling pathway, ang gulay na nangunguna sa listahan natin ngayon ay gumagana sa dalawang paraan. Pinapabagal nito ang inyong mga central nervous signal at direktang nakikialam sa inyong mga glandula na gumagawa ng hormone. Ang gulay na iyon ay unang gulay, pinapatay ang testosterone sa pamamagitan ng pang-araw-araw na paggamit. Ang mint na mas kilala sa atin bilang yerba buena, isang tila hindi nakapipinsalang halamang gamot sa inyong nakapapawing pagod na tasa ng tsaa sa gabi. Ang mint ay isa sa mga pinakamalawak na ginagamit na halamang gamot sa Pilipinas. Matatagpuan ito sa mga herbal tea, mouthwash, lozenges, baked goods, at maging sa mga palamuti sa mga pagkaing Thai o Middle Eastern. Ngunit sa likod ng malamig at nakakapreskong lasa na iyon ay may mga compound na sa mataas o paulit-ulit na dosis ay maaaring magpababa ng mga antas ng testosterone. Isang pag-aaral na inilathala sa Phytotherapy Research ang sumubok nito sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga lalaking daga ng tinunaw na peppermint essential oil sa kanilang inuming tubig araw-araw.
Pagkatapos ng 20 araw, ang mga antas ng testosterone ng grupong binigyan ng mint ay bumaba ng malaki kumpara sa control group. Napansin din ng mga mananaliksik ang mga pagbabago sa laki ng testicular at irregular na aktibidad ng hormone. Ngunit hindi ito nagtatapos doon. Isang klinikal na pag-aaral sa Iran sa mga babaeng may hormonal imbalance dahil sa labis na androgens ang natuklasan na ang pag-inom ng peppermint tea araw-araw sa loob lamang ng 5 araw ay nagdulot ng makabuluhang pagbaba sa mga antas ng testosterone. Bagamat ang pag-aaral na ito ay nakatuon sa mga kababaihan, naniniwala ang mga siyentipiko na ang mekanismo, ang pagsugpo sa pituitary gland ng mint essential oil, ay maaari ring mangyari sa mga kalalakihan, lalo na kapag ang endocrine system ay humina na dahil sa edad o talamak na stress. Ang mahalagang tandaan ay hindi agad nangyayari ang epektong ito. Ang isang mint candy pagkatapos ng hapunan ay hindi makakasama. Ngunit kung umiinom kayo ng mint tea tuwing gabi para mag-relax, humihigop ng deboteng mint water sa buong tag-araw, o regular na kumakain ng mga ensaladang may sariwang dahon ng mint, ang paulit-ulit na paggawa nito ay maaaring tahimik na nagpapababa ng inyong testosterone. Kung gumagamit kayo ng mint para sa panunaw o para tulungan kayong matulog, isaalang-alang ang paglipat sa chamomile o isang magaang cinnamon tea. Makakatulong pa rin silang mag-relax nang hindi naaapektuhan ang inyong mga male hormone. At huwag munang umalis. Ang susunod na bahagi ng video ay nagbubunyag ng tatlong gulay na makakatulong na maibalik ang mga antas ng testosterone ng natural. Ang huli sa listahang iyon ay tinagurian ng mga siyentipikong Europeo bilang isang endocrine superfood na may kakayahang baligtarin ang pagkawala ng sigla sa loob lamang ng ilang linggo. Kaya kung ang tatlong naunang gulay ay maaaring makasama sa inyong testosterone, ang susunod na tatlo ay ginagawa ang kabaligtaran. Hindi lamang nila pinipigilan ang pagkawala ng mahalagang male hormone na ito. Tinutulungan nila ang inyong katawan na dahan-dahang muling buuin ang natural na mga antas ng testosterone nito sa pinaka-sustainable na paraan. At ang unang gulay sa listahang ito ay isa na mahahanap ninyo sa anumang supermarket o palengke sa buong Pilipinas.
Ang gulay na iyon ay ikatlong gulay, nililinis ang estrogen at pinoprotektahan ang testicular function, ang kale. Ang kale ay minsang kinoronahan bilang reyna ng mga madahong gulay sa mga kampanya para sa malusog na pagkain. Ngunit para sa mga lalaking higit sa 60, ang halaga nito ay hindi lamang tungkol sa pagbaba ng timbang o pag-iwas sa kanser. Ito ay nakasalalay sa kakayahan nitong protektahan ang testosterone sa pamamagitan ng dalawang pangunahing mekanismo. Una, tinutulungan ng kale ang atay na alisin ang labis na estrogen. Habang tumatanda ang mga lalaki, ang kanilang mga katawan ay may posibilidad na mag-convert ng mas maraming testosterone sa estrogen, lalo na sa mga may mas malaking taba sa tiyan o nabawasan ang paggana ng atay. Naglalaman ang kale ng mga natural na compound tulad ng sulforaphane at indole 3-carbinol na sumusuporta sa atay sa paglilinis ng sobrang estrogen. Kapag kontrolado ng maayos ang estrogen, maaaring tumaas ang mga antas ng free testosterone sa dugo. Pangalawa, tumutulong ang kale na bawasan ang talamak na pamamaga. Ang ganitong uri ng tahimik na pamamaga ay hindi nagdudulot ng sakit, ngunit maaari nitong mapahina ang paggana ng testicular. Ang kale ay mayaman sa vitamin C, vitamin K, at folate. Ang mga sustansyang ito ay tumutulong na protektahan ang mga Leydig cell sa testes at pakalmahin ang mga inflammatory response. Ipinakita ng isang pag-aaral mula sa University of North Carolina na ang mga lalaking kumain ng bahagyang pinasingawang kale 3 beses sa isang linggo ay may 12% na mas mataas na antas ng free testosterone pagkatapos ng 6 na linggo kumpara sa isang control group. Sapat na iyon na tulong para mapabuti ang sigla, pisikal na pagganap, at mabawasan ang pagkapagod sa araw nang hindi umiinom ng anumang mga hormone supplement. Gayunpaman, mahalaga ang paghahanda. Ang kale ay dapat na pinasingawan, steamed, o bahagyang inihaw, roasted. Iwasan ang paggisa nito gamit ang mga processed oil dahil ang ilang mga taba ay maaaring kontrahin ang mga benepisyo nito. Kung palagi ninyong iniisip ang kale bilang isang diet food para sa mga kababaihan, ngayon baka gusto ninyong bigyan ito ng isa pang pagkakataon. Sa pagkakataong ito, upang maibalik ang inyong sigla ng natural at tuloy-tuloy at huwag munang umalis. Ang susunod na gulay ay mas makapangyarihan pa.
Dahil hindi lamang ito nagpapataas ng testosterone, ina-activate nito ang inyong buong sistema ng paggawa ng hormone mula sa loob. Kung tinutulungan ng kale na linisin ang daan para gumana ng mas mahusay ang testosterone, ang susunod na gulay ay tinatarget mismo ang sistema ng produksyon. Walang mga supplement, walang synthetic hormones, isang sibuyas lang sa tamang oras na inihanda sa tamang paraan. Ikalawang gulay, pinasisigla ang natural na produksyon ng testosterone. Ang sibuyas ay higit pa sa isang pampalasa. Ito ay isang tunay na biological stimulant. Sa sandaling nasa loob ng katawan, pinapahusay ng sibuyas ang aktibidad ng pituitary gland na siyang kumokontrol sa buong male reproductive hormone axis. Sa partikular, pinasisigla nito ang paglabas ng luteinizing hormone, LH, na nagpapadala ng mga senyales sa testis upang gumawa ng testosterone. Mas mataas na LH ay nangangahulugang mas malakas na signal mula sa utak na humahantong sa mas mataas na natural na produksyon ng testosterone. Isang 4 na linggong pag-aaral sa tao ang nagpakita na ang mga lalaking kumain ng sibuyas araw-araw ay nagkaroon ng halos 18% na pagtaas sa mga antas ng free testosterone. Walang tableta, walang malaking pagbabago sa dieta, isang pare-parehong araw-araw na dami lamang ng sibuyas. Maaari itong hilaw o bahagyang luto. Ang mga sibuyas ay puno rin ng makapangyarihang mga antioxidant tulad ng quercetin. Ang compound na ito ay tumutulong na protektahan ang mga testes mula sa mga mapaminsalang free radical. Ito ay lalong mahalaga para sa mga lalaking higit sa 60 dahil humihina ang natural na proteksyon ng selula ng katawan habang tumatanda. Higit pa rito, ipinakita na pinapabuti ng mga sibuyas ang bilang at kalidad ng similya. Kahit na hindi na isang alalahanin ang reproduksyon, ang kakayahang gumawa ng malusog na similya ay isang senyales pa rin na gumagana ng maayos ang inyong reproductive system at iyon ang pundasyon para sa pagpapanatili ng enerhiya, libido, at tibay sa pang-araw-araw na buhay.
Maaari ninyong kainin ang hilaw na sibuyas sa isang ensalada o bahagyang igisa kasama ng itlog. Parehong paraan ay nag-aalok ng mga benepisyo basta't panatilihin ninyo itong pari-pareho at hindi masyadong lulutuin. At ngayon, maghanda para sa huling gulay. Ito ay napakakaraniwan, madaling kainin, ngunit iilan lamang ang nakakaalam na maaaring ito ang susi sa pagpapanumbalik ng lakas ng lalaki pagkatapos ng edad 60. Unang gulay, ang sukdulang tagapagtanggol ng kalusugan ng male hormonal. Ang gulay na iyon ay ang broccoli. Kung tinutulungan ng sibuyas na pataasin ang produksyon ng testosterone, tinutulungan naman ng broccoli na palayain ang testosterone na iyon mula sa mga nakatagong hadlang sa loob ng inyong katawan. Ang paggawa ng testosterone ay isang bagay. Ang panatilihin itong malaya at aktibo ay iba pa. At dito ipinapakita ng broccoli ang makapangyarihan nitong potensyal. Naglalaman ang broccoli ng dalawang mahalagang bioactive compound, sulforaphane at indole 3-carbinol. Parehong napatunayan na sumusuporta sa atay sa pag-metabolize ng labis na estrogen. Ito ay lalong mahalaga para sa mga lalaking higit sa 60. Habang tumataas ang estrogen dahil sa pagtanda o hindi balanseng dieta, maaari nitong bawasan ang antas ng free testosterone sa dugo. Ang resulta ay mas nanghihina kayo, mas madaling mapagod, nawawala ng interes, at nararamdaman ninyong nawawala ang inyong sigla. Maaaring gumagawa pa rin ng testosterone, ngunit natatabunan ito ng tumataas na estrogen. Ang bahagyang pag-steam ng broccoli 3 hanggang 4 na beses sa isang linggo ay sapat na upang bigyan ang inyong katawan ng makabuluhang dosis ng sulforaphane. Hindi ninyo kailangang kumain ng marami. Hindi ninyo kailangang pilitin ang inyong sarili. Isang maliit na mangkok lamang pagkatapos ng inyong pangunahing pagkain o idinagdag sa inyong ensalada. Huwag itong masyadong lutuin dahil maaaring sirain ng mataas na init ang mga aktibong compound. At kung maaari, pumili ng sariwang broccoli kaysa sa frozen para masigurado ang kalidad. Tinutulungan din ng broccoli na protektahan ang prostate gland na napakasensitibo sa hormonal imbalance sa mga lalaki.
Bukod pa riyan, mayroon itong malakas na anti-inflammatory properties na tumutulong na kontrolin ang taba sa tiyan, isang salik na madalas na nauugnay sa pagbaba ng testosterone. Maraming pag-aaral mula sa Harvard University at Mayo Clinic ang nagbigay diin na ang pagkain ng mga cruciferous na gulay tulad ng broccoli bawat linggo ay nakakatulong na mabawasan ang panganib ng kanser sa prostate at nagpapabuti sa kalusugan ng hormonal sa mga nakatatandang lalaki. Isipin ninyo ang broccoli bilang isang tahimik na mandirigma sa inyong plato. Maliit, berde, ngunit sapat na malakas upang panatilihing handa ang inyong testosterone na protektahan ang inyong enerhiya at sigla araw-araw. Palitan lamang ang tatlong gulay. Walang tableta, walang gastos, walang panganib. At ang pinakamagandang bahagi ay hindi ninyo kailangang maghintay hanggang sa susunod na linggo o sa susunod na buwan. Maaari kayong magsimula ngayong gabi gamit ang mga pamilyar na pagkain na nasa inyong hapagkainan na. Tingnan ninyong muli ang inyong plato ng gulay. Tingnan ang inyong tasa ng tsaa. Kung may mint, yerba buena, kung may sobrang soy, o kung araw-araw may one soy, oras na para magdahan-dahan. Hindi dahil masama sila, kundi dahil kailangan ng inyong testosterone ng isang mas ligtas na espasyo para makabawi. Palitan sila ng dahan-dahan. Isang mangkok ng steamed broccoli, ilang hiwa ng sibuyas sa inyong itlog, kaunting nilaga o inihaw na kale kasabay ng hapunan. Bawat isa sa mga pagpiling ito ay nagpapadala ng senyales sa inyong hormonal system na handa na kayong ibalik ang balanse, handa nang bumalik sa isang mas malakas na bersyon ng inyong sarili. Ang pinakamahalagang aral dito ay ito. Ang pagtanda ay hindi isang hatol ng panghihina. Ito ay isang paanyaya na maging mas matalino sa ating mga pagpili, lalo na sa kung ano ang ating kinakain. Ang lakas ay hindi lamang nagmumula sa ehersisyo, nagsisimula ito sa nutrisyon. Ang inyong katawan ay may likas na kakayahang magpagaling at magpanumbalik ng sigla. Kailangan lang nito ng tamang tulong mula sa inyo. Huwag hayaan ang mint, wansoy o soy, ang mga pagkaing tila hindi nakakapinsala, na tahimik na kunin ang lakas na taglay ninyo pa. Palitan sila ng kale, sibuyas, at broccoli. Ito ang mga gulay na napatunayan ng agham na sumusuporta sa testosterone ng natural, ligtas, at tuloy-tuloy.
Ang hapunan bukas ay maaaring maging isang pagbabago, isang ibang plato ng gulay, isang ibang desisyon, at isang ibang daloy ng hormone na nagsisimulang bumalik, matatag at malakas. Bawat tamang pagpili ay naglalapit sa inyo sa isang mas malusog, mas matalas, at mas may kapangyarihang bersyon ng inyong sarili. Hindi ninyo kailangang ibalik ang panahon. Kailangan ninyo lang lumakad sa tamang direksyon. Ngayon, gusto kong marinig mula sa inyo. Mag-comment po kayo sa ibaba kung aling gulay ang una ninyong papalitan. Ang inyong karanasan ay maaaring maging motibasyon na kailangan ng iba para mabawi rin ang kanilang lakas. At kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon. Marami pa po akong ibabahaging natural, ligtas, at banayad na mga solusyon na para lamang sa mga kalalakihang higit sa 60. At panghuli, pakiusap, i-share po ninyo ito sa inyong mga kaibigan, kapatid, at kapamilya. Dahil ang kalusugan ay isang regalong dapat ibahagi. Tandaan, hindi inaalis ng edad ang inyong lakas hangga't hindi ninyo isinusuko ang inyong karapatang mamuhay ng may sigla. Simula sa pinakamaliliit na bagay sa inyong plato bawat araw.